Parang may tumalon talaga. Ito po. Uy, dami talaga.
Yun oh. Ang dami.
Uy!
Uy! Uy!
Nambabato na talaga.
Uy!
Simula na naman tayo ng ating biyahe sa ating bagong explore. Meron daw magandang sementeryo dun sa mataas na burol. Pero di maganda ang sinapit namin doon. Dahil nung kami na ang nagbablog ay may mga nambabato doon. Pero sisimulan ko ang kwento sa masayang parte. Naliligaw na po kami.
Naliligaw na po kami. Wala, ba't ganun yung boses natin sa voice over? <laughs> Kinain na tayo ng sistema.
Kinain na po kami ng sistema.
<laughs>
Naghahanap kami ng location ngayon.
Location ngayon. Uy, kung alam mo, alam yung daanan eh. Oh.
Siyempre, dire-diretso lang eh.
Tingnan mo. Alam mo, alam niya talaga eh. Alam mo saan tayo pupunta ngayon, Kuya Pong?
Hindi.
Ako rin, <laughs> hindi ko alam eh. <laughs>
Basta diretso lang ang alam ko dito.
Ang pag-e-exitan namin na ano, daanan, yung madalas mag 70% off na mall. Oy, kung alam nyo yan! Alam nyo kung saan yan. Sa katutak ang ano dyan, sa katutak ang sale, sa 70% off. Ayan, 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 ayan.
Ang mahal niyan.
Yan. <laughs>
Pumunta ako nga sa ako.
Ayan. Mahal daw sumiyar, sabi ni Kuya Pong.
Oo, nagbayad ako 40 pesos sa parking.
<laughs> Sumiyar ka lang. <laughs>
<laughs> Tumiyar lang naman ako. Opya.
Uy, dami nagja-jogging oh. Grabe oh, ayan. Nag-ano sila oh. Healthy living.
Di ka napapayat.
Yes. <laughs>
Di ka napapayat.
Di ka na papayat.
Di ka napapayat. Okay, nandito tayo ngayon sa Burol, mataas na Burol. Di ko alam kung saan sementeryo to, pero mataas na Burol daw. Yeah, sa bundok tayo. Magbabalita. Ay, kala ko meron kaagad. Ayan na. Kita nyo naman. Papakita ko dito yung mukha ko. Yan, solo explore po ito. Dahil may mga nagre-request. Oo. Hindi ko lang alam. Ay. Kala ko kung anong gumagalaw na to. Alam mo, bigla akong kinabahan. Oo. Hindi ko alam kung bakit. Habang naglalakad ako, ay nakaramdam na ako ng kaba. Siguro dahil nag-iisa ko, kaya kung ano-ano na ang pumapasok sa isip ko. Kinakabahan na ako. Ay! Kala ko putol na ulo. Basura pala. Yan. Ano kaya meron doon? Takot yung lugar na yun. Tingnan nyo. Oh. Creepy oh. Kung may nakita kayo, sarili ninyo na lang. Huwag nyo na ako idamay. Ay! Alam niyo yan yung nakakatakot sa sementeryo eh. Yung mga muka, mga litrato, oo. May basura dito. Siguro pinantataklob yan. Eto, mga lumang nicho siguro. Tabi-tabi po. Magbablog lang po. Yan, magbablog lang po ako.
Ay, kumaluskos. Dito sa lugar na to, amoy ano na, amoy, anong tawag doon? Amoy patay na daga. Ay, nasa sementeryo ko. Uy, nasa ano to? Gubat. Minsan napapasubo ako. May naamoy akong amoy patay na daga.
Alam niyo, iniisip ko kung flashlight ko to eh. Kasi yung flashlight ko nakaharap sa harapan ko, di ba? Eh yung ilaw parang dalawa. Eh ang nakaharap lang na ilaw sa akin yung nasa camera ko lang. Hindi naman flashlight yun eh.
Na daga. Anda, parang may naririnig akong ungol. Tapos, ay, ay. May tumutunog. Nay! Ano yun? Bablog lang po. Ay, ang creepy nito. Grabe. Tara, punta natin to. Alam nyo, kaya ayokong mag-solo explore. Kinakabahan ako eh. Grabe, apartment. Grabe, no? Ay, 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 ay. Sorry po, sorry po. Magbablog lang po. Nay, tabi-tabi po. Tabi-tabi po, ayokong pumunta dyan. Guys, kayo na lang sumilip. Parang di ko kayang... Dito tayo sa maluwag-luwag. Ayoko pumunta dyan. Mamaya pupunta ako dyan. Siyempre magsasama ako. Ayoko ng ganito. Narinig niyo? Ay, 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 ay. Oh, meron dito. Yung marunong mag-Arabic. Paki-translate na lang po. Ayan. Kaya ayoko mag-aano eh. Tapos alam mo yung ganyang lugar? Ito, yan, tingnan mo to. Ayun yung ganyan lugar, di ba? Ang creepy. Tapos pagsilip mo dun sa ano, sa dulo, may makikita kang, ay may krus. Kita nyo ba? So, magbablog lang po ako. Nilalakasan ko na po yung boses ko, ha. Ito, grabe. Grabe to, oh. Marami pa silang ini-expect. Oo. Bago lang to. Ito, bagong sementeryo to, pagka ganyan. Oo. Mukhang bago pa tong, ano eh, bagong gawa. Yan. Ay, grabe. Madami pa dun. Oo.
Ayan. May pakiramdaman lang natin. Oo. Makiramdam lang tayo. Alam nyo, yung pakiramdam ko dito, medyo kampante ko kasi nasa gitna ako, tsaka may flashlight ako. Pag hindi ko nakita yung paligid, siguro kakabahan na ako. Siguro minsan gagawin ko yan. Yan. Sa totoo lang, kinakabahan ako. Yung, ewan ko kung kita ko dun sa ano na pala yung mukha ko. Hindi nakita yung mukha ko sa camera. Alam niyo, gusto kong puntahan yun. Di ko lang alam kung may daan doon. Kung doon ba siguro. Tara. Puntahan natin. Yan. So, ang kwento lang dito is may mga, syempre, sementeryo. May makikita ka, di ba? May mga nagpapakita. Nahapo ako bigla. Sumisikip dibdib ko dito. Ha! Masikip sa dibdib. Puta. Parang may nakita akong, ha? La, atras tayo. Pupuntahan namin yan mamaya. Ayoko na lang solohin. Medyo kinakabahan pa ako. Tapos ay grabe oh. Ayun oh. May nicho yata yun. Nicho ba yun? Oo, second floor. Kaso, puro damo na. Ito papakita ko sa inyo. Ayan. Ito, ito. Nakapadlock. Tapos puro damo. Ang nakakatakot dyan, paano kung bigla na lang may bumulaga sa akin dyan? Ayoko, creepy. Oh. Ah, hindi ko pa kaya. Hindi ko pa kaya magsolo. Kailangan ko tumawag ng kasama dito. Hindi pwedeng ano lang. Ayoko. Nay! May natunog. Ano lang. Ayoko. Nay! May natunog. Ano lang. Ayoko. Nay! May natunog. Ayoko na. <laughs> May sumunod. Tabi-tabi po.
Sa mga pagkakataong to ay takot na takot na talaga ako. Kaya napagdesisyonan ko na talagang maghanap ng makakasama.
Guys, kayo na lang. Tumingin dyan. Huh.
Ah. Ayan. Dito sa parteng to ay nakahinga na ako ng maluwag kasi nakita ko na si Teng sa malayo. Okay guys, may kasama na ako. Ayan.
Oh, syempre, Sir Teng is here. At syempre, ang inaasahan ni Kuya Pong na makakasama niya ay walang iba kundi ako.
Yeah. Sama tayo ng matapang-tapang ng konti-konti.
Uy, konti lang. Konti lang tapang natin.
Ay.
Uy, bukas.
Bukas to. May halaman na sa loob.
Meron dyan. Ah, wala nang laman.
Tapos may solar panel, oh.
<laughs>
Oo, siguro para lumaki yung mga halaman. Oo, yan gamit yan.
Greenhouse.
Greenhouse, yun ang tawag doon.
Greenhouse. Nag-ano siya.
Takot ako kanina, nagsolo ko dito eh.
Uy, nagsalo ka?
Oo.
<laughs> Kaya pala.
Kaya hinahapo ako eh. <laughs>
Kaya pala inapo. Nagsulo.
So yan. Dadaanan namin yung mga hindi ko nadaanan.
Ah, may mga di ka nadaanan dito.
Oo. Diyan lang ako sa gitna.
Ayan, sinama ako ni Kuya Pong dito.
Hi guys!
Kasi may ano raw, may hindi siya nadaanan. So dadaanan natin yung mga hindi niya nadaanan.
Yeah.
Tara, daanan natin yung Kuya Pong.
May kailangan ko ng katulong pasukin eh.
Pasukin.
Oo, hindi ko kaya eh.
Alin papasukin natin? Baka yung bukas na nicho yan ha. Wag ha. Ako, di na ako napasok sa mga bukas na nicho, Kuya Pong.
Hindi, no, hindi, bawal. Bawal yun, oo.
<laughs> Tinigil ko na yan.
Tinigil mo na pumasok?
Oo. Oo.
Bakit mo tinigilan? Hindi pwedeng titigilan lang yon.
Uy.
Uy.
Uy. Uy.
Uy.
Uy.
Oh, di ba nagalit sa'yo?
Uy.
Tinigilan. Lay, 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 lay.
Uy, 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 uy. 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 May kiraan lang po.
Parang may tumalon talaga.
Parang ang laki nun ah.
Ay!
Uy.
Ano yun?
Buo.
Buo na yun ah.
Buong bato na yun ah.
No, yung flashlight ko po.
Uy, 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 uy.
Uy, uy, uy. Yung flashlight ko po. Uy, dami talaga.
Yun oh. Ang dami.
Uy! Talaga.
Dami.
Uy!
Uy! Uy, uy, uy!
Nambabato na talaga.
May nababato!
Putang ina, may nambabato.
Uy, may nababato! Uy, may nababato!
<laughs> Tatamaan na yata ako. <laughs> Teka, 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 teka.
Teka lang. Teka lang, Kuya Pong.
Ano?
May bato sa atin galing doon.
May nambato talaga.
May tao ba dun?
Ewan ko.
Uy, gagi. Kami lang tao dito ah.
Yung flashlight ko hindi na gumagana.
Gago, Kuya Pong, legit.
Legit may nambato.
Dalawa lang. Uy, dalawa lang kami din dito ni Kuya Pong.
Munti na kami tamaan.
Munti ka namin tamaan. Tsaka yung doon, ang lalaki ng bato.
Ang laki ng bato. Tutuloy pa ba tayo?
Nabulabog yata natin yung Kuya Pong, puti.
Pasensya na po.
Kuya Pong, parang hindi kaya ng dalawa. <laughs> Siguro dapat marami tayo eh. Parang hindi tayo kabayan.
Parang kailangan namin magdagdag ng...
Oh, ayun pa na naman.
Ayun pa, oh.
Na naman oh.
Hindi kasi, guys.
Kanina nagsolo ko.
Hindi, Kuya Pong kasi nung kanina, solo naman, wala naman eh. Ano eh, okay, smooth, pero may kaba, may takot kasi may nararamdaman akong ano. Pero iba yung ngayon.
Iba yung ngayon.
Kasi namamato, ang laki, Kuya Pong.
Ang laki ng binato.
Literal na bato.
Munti ka na nga ako tamaan eh.
O tinatama si Kuya Pong, oh. Gulat ako, buo, guys. Gaganto, ang laki ng bato. Sana nakita ng camera ko or kay Kuya Pong, sana nakita. Ang laki ng bato, guys.
May naririnig kayo parang uwak. Oh, magawa ganun.
Oo. Oo. Wala naman. Tinan nyo, guys.
Grabe.
Kasi yung sa dating pinuntahan namin nila Kuya Pong, may ano, nagbabagsak ng mga malalaking, ano yung Kuya Pong?
Grabe.
Mga malalaking ano, mga malalaking bunga ng ano, kasi nga, ano yun, maraming, ano tawag dito?
Yung flashlight ko talaga. Malaking bunga. Puno.
Maraming paniki na malalaki. Pero ito guys, open space yun, walang paniki tsaka naambon, naulan.
Ito, muntikan pa akong tamaan talaga ah.
Oh, muntik tama si Kuya Pong.
Kitang-kita ko yung bato eh.
Ang laki.
Buti hindi ako tinamaan.
Ayun.
Ayan na naman, may nambabato na naman.
Uy.
Lumalapit yata.
Lumalapit eh. Uy, uy.
Ayan na naman, putang ina. <laughs> Teka lang.
Gagi.
Gagi.
Gagi, kompleto sila.
Kasusot.
Gagi, kompleto.
Guys, kompleto sila.
Kompleto sila dito. Kompleto sila.
Guys, kompleto sila.
Gagi. Guys, gagi, mga kantani, kompleto sila.
Sino yun? Ano yun? Gone wrong tayo ngayon ah.
Kompleto sila, Kuya Pong.
Kala ko ginugoyo lang kami ah. Uy, hirap ka ng flashlight. Wala ka bang flashlight?
Legit, legit, legit.
Lumalapit eh. Grabe. So guys, di ko alam kung...
May kinausap ka dyan, ha?
Wala, sabi ko tabi-tabi po. Magbablog lang ako.
Hindi ka ako gagi. Ba may nakita ang tao dun? Ba may kinausap kang ano dun? Na, ano, multo ka dun.
Ang tao. Literal na tao?
Oo.
Ay, puto wala na akong kilala dito. Flashlight eh, baka naman.
Ay, gagi, legit ah. Ito yung sabi ni Kuya Pong. Kasi iba na eh. Iba na yung guys. Literal na malaking bato na yung guys.
Seryoso na to.
Parang ano siya, palapit siya ng palapit.
Oo, lumalapit.
Lumalapit siya, lumalapit sa amin.
Ang bilis niya lumapit, ha? Babalikan pa natin.
Buhay naman natin.
Teka lang, eh, hindi naman natin kilala kung sino, hindi naman natin alam kung ano.
Yung dito lang.
Ito kasi dala niya din eh. Di ba dala mo din?
Dito nagpapakain ko.
Kanya kasi cross eh.
Krus yung sa akin eh. Iba yung kanya eh. Alam ko kung ano yung kanya. May mata ba yung sa'yo?
Wala.
May bumato sa amin, tanga.
Ah.
Gagi kuya, legit.
May ibang bato ng bato sa amin.
May nang bato sa amin. Literal na bato, kuya.
Ah.
As in, bato papunta sa amin.
Ah.
Papunta pa sa amin. Dalawang bes.
Tapos?
Tapos papalapit na papalapit dito.
Ah.
Tapos papalapit ng papalapit. Hindi, matik.
Eh, ikaw matapang.
Oo, hindi.
Ayoko, puta ka.
Tanga, hindi seryoso nga kami.
Dalawang beses na ako nakakita eh.
Hindi, legit to. Hindi, legit to, kuya.
Hindi seryoso nga kami.
Kaya nga.
Hindi, ano, nang bato talaga.
May nambato talaga.
Di ko <laughs> ayaw pasukin eh.
Dalawang beses na. Dalawang beses kami binabato ni Kuya Pong.
Oh.
So guys, pag-uusapan muna namin kung anong gagawin namin.
Oo, tama natin, Kuya Pong, kung anong gagawin natin.
Titingnan namin kung babalikan ba namin o aalis na kami.
Kasi, hindi, ano eh.
Oo.
Ang hirap kasi nung quiz eh.
Patapusin muna natin yun.
Oo.
Ang hirap kasi nung quiz, ano, bato yun, literal na bato talaga. Hindi siya yung sabihin mo mga bunga-bunga ng ano, mga talisay. Hindi eh, bato eh.
Bato talaga.
Ganyan no.
So guys, iaano muna namin.
Dalawang beses kami binato ni Kuya Ponggoy.
Seryoso na kasi.
Mm.
Nagpaalam naman kami sa barangay. Wala naman daw nakatira dito.
Oh, wala naman daw nakatira. Tsaka walang malapit na bahay dito, Kuys.
Tsaka, ang layo.
Ang layo ng bahay.
Oo. Talagang literal naman yung bato.
At saka may mga bato man. Ang layo dun, oh. Ang layo ng residential.
Ang layo ng bato eh.
Tsaka ang layo ng residential, Kuys.
Oo.
Buo eh. Buo yung bato.
So, hindi namin alam kung tutuloy pa kami. Baka delikado na rin eh. Pero pag-uusapan muna namin.
Mm.
Kasi kanina, Kuys, si Kuys Beno, dito. Abangan kasi namin eh. Kasi syempre parang gugulatin nga namin. Di, alam mo naman kami, gugulatin nga namin.
May nakita ako dito itim sa tabi ko.
Gagi, dito.
Oh?
May katabi siya, ang laki.
Sa likod ko. Kaya ayoko muna tumuloy eh.
Kulitim. Ang laking kulitim.
Natakot pa ako eh.
Ah. So, hindi natin nakita. Hindi ko alam kung nakita sa camera eh. Pag-edit siguro.
Siguro pag-edit nakita ko.
Oo. Hindi ko alam kung kita din yung bato.
Grabe mga legit.
Dumaan yung bato dito sa gitna namin eh.
Ang laki.
Mm.
Ang laki. Talagang dinaanan kami.
Ang laki.
Kasi, hindi lang siya isang beses.
Tsaka maraming beses.
Hindi natin kasi ang lugar na to.
Kaya nga.
Tsaka ano, kuys, wala talaga residential. Ang layo residential nandun po.
Kaya na pa ako nikilabutan, ama wala kilabat ko.
So ayan guys. Basta, paplanuhin mo muna namin.
Oh, palamin muna namin, guys.
Hapang. Hindi taga dito kasi siya eh. Kaya okay lang magtapang siya.
Yan, makalampas dyan sa ano.
Kaya kanina kay Pongs, dito may kumakatok sa amin yung ano rin.
Dito.
Tumakbo kami dyan.
Hindi sa amin may bumato talaga eh.
Yan yung butas na yan.
Diyan, tapos pumupunta na dito papalapit. Doon sa kabila bumato. So pasensya na kung naistorbo ka namin.
Isang magbablog sana kami, kaso hindi ng baka eh, ang suspect nila kay Pong, hindi siya ano eh.
Eh, bato na eh.
Hindi, bato na kasi yung kuys. Tsaka ang laki. Ang laking bato.
Laking bato daw eh.
Ang laking malaking bato.
Alin man, siguro ganito ka, ito yata.
Laki.
Oo, mga ganyan.
Basta malaki yun, malaki na yung umano sa amin ni Pong.
Yo, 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 yo! Nandito na ako ngayon sa bahay, no? Ini-edit ko na yung video actually, pero kailangan kong magpaliwanag para mailabas yung expression ko, yung palagay ko dito sa video to, no? So, may nambato. Kita naman sa video na may nambato. Nagalaw yung bubong. May dumaan kasing bato papunta sa amin. Oo, sa pagitan namin. Sa pagitan namin o sa kay Teng lang. Medyo malaki yung bato eh. So, ay, hindi ko iisipin ano yan. Hindi, imposibleng maging ano yan eh. Maging paranormal pa yun eh, no? So, ang istorya nun, meron kaming pupuntahang abandoned bahay and then suddenly nag-pack up o nag-back out o basta hindi ko alam kung ano nangyari, hindi na kami pwede bigla doon sa abandoned bahay. Yon. So, pero nag-repair naman yung caretaker doon o yung kausap nila doon sa sementeryong yon. So, nagpaalam kami sa barangay. Siyempre, kailangan yon, di ba? Sabi naman ng barangay, wala naman daw tumatao doon. Tsaka yung residential doon, malayo sa sementeryo. So, posible na may tao pa rin doon, di ba? Kasi madilim, madilim yung lugar eh. Ang inaano ko, may ulan na ulan, di ba? Parang ang nag-umpisa sa ano eh, kung matatandaan mo, di ba, may pinakita akong may ilaw, may flashlight na papunta sa baba. Oo, sa baba mismo, sa lupa. Habang nag-e-explore ako mag-isa, solo explore. Eh, kita mo naman yung flashlight ko, di ba, nakaganon, wala bang sample dyan? Nakaganon ako, tapos yung ilaw, makikita mo, nandun sa lupa, doon sa kabila. So, kagaya ng ginagamit kong ilaw, ito, imposible na flashlight ko yun. Imposibleng reflection ng ilaw ko yun eh. Yun yung tingin ko, ikaw tingnan mo. So, makikita mo mga second floor yung ano doon, nicho. So, nasa taas. Kung tatakutin ko yung sarili ko, hindi ko talaga iisipin paranormal yon. Ang iisipin ko doon, ano yung pinaka-worst na takot na naiisip ko. Kasi nung dumaan ako doon, di ba may amoy patay na daga? Eh paano kung mamaya hindi pala patay na daga yung naamoy ko, mamaya bangkay pala yun. <laughs> Tapos itinatago nila doon sa taas. Tapos kaya nila kami binato para umalis, di ba? Pero imposible kasi pag ganong nangangamoy na, ibig sabihin ilang araw na yun eh. Oo, so siguro baka patay na daga lang yun. Yun. Nagpapaliwanag ako dito. <laughs> May tumunog eh. Ah, yun. Alam mo, hinapo pa rin ako sa ano.
So, yung pangalawa, so may kasama naman kaming taga ron. Oo, nagalit nga siya, sabi niya, nakakahiya naman kung kailan ako pa yung kasama nyo, tapos na tawag doon, ako yung nagsuggest dito, may mga nangyaring ganito. Pero ang alam talaga kasi namin, walang tumatao diyan. So hindi niya alam. Nando pa nga eh, hindi ko na lang pinakita, pero nagsisigaw siya doon, nagmumura, nagalit. Pero syempre, siguro nagtago na, tumakbo na. Baka taga ron lang din, hindi natin alam. Yung nakakatakot lang doon, syempre, nakakatakot lang doon, syempre, hahanapin mo yun, di ba? Syempre, di ba? Ang nakakatakot lang doon, syempre, pag hinanap mo yun, hindi mo alam kung anong meron. Nagawa nga nilang mambato. Hindi mo alam kung anong hawak nila. Baka may armas, di ba? Pinagpalagay na lang namin na nantitrip lang talaga yung mga tao doon. Oo. Kasi parang, di ba, nung tumakbo ko, may narinig pa nga ako sigaw eh. And then, yun yung experience. Nasabi ko ba na baka yan na muna ang huling sementeryo ng gabi? Oo, siguro sa umaga na lang ako magsisementeryo. Kasi pag hirap, lalo na pag public cemetery, hindi naman talaga masyadong control. Although may mga, syempre may mga barangay doon, di ba? Nagroronda. Hindi mo masabi eh. Alam nila kung anong oras nagroronda ang barangay. So, after that, 'di ba, merong ano na, meron ng pwedeng pumasok ulit doon sa sementeryo. Yun lang, medyo, sabi mo na nakakatrauma, kakatakot. I don't think na paranormal, posible bang maging paranormal yun? Ang dami ng bato eh. Ang daming beses bumato. Oo. Baka may bato talaga sila doon. So, yun na lang. So, hanggang doon lang yung... So, yun nga, yung nangyari. Hindi ko masyadong na-edit tong video natin ngayon kasi medyo, ano tawag doon? Na-tense ako doon sa <laughs> nakita ko. Hindi ko in-expect na, ano eh, na makakakita ako ng ilaw eh. So, ngayon, alam ko na kung saan yun ng bato. Akala namin sa malayo. Oo, baka ang pinupunterya, ilaw lang namin. So ngayon, alam na namin na ang pinupunterya eh, sa kahit na ilaw namin, medyo malapit na sa bubong. Oo. O kung titingnan niyo yung video, ewan ko kung rinig, parang ang daming lumalagotok nga naman ng bubong. Akala namin hangin na. Ulan, di ba? Malakas yung hangin talaga. Oo. Yun lang. Shout out dun sa mga nambato. Sana wag niyo naman gawin yun. Oo. Nagbablog lang naman yung mga tao. Oo. Ciao!